Niyo yan. Kasi just recently, si Sandro Marcos ay merong ano, merong uh, patutsada patungkol kay P R D. Well, wait, tignan ko lang yung uh, sobrang laki ba yan. Okay na rin yan para makita mo. Anyways, meron siyang sobrang uh, uh, mga sinasabi sa mga Duterte. Uh, ang uh, Duterte daw ay minamalay House of Representatives. At sinasabi nga daw na uh, sila ay, uh, ano ba yon? Yung uh, sinabi ni P R D sa kanila, sila daw ay the most rotten na institution sa Pilipinas. And then, dahil lang doon, mukhang si Sandro Marcos ay nakalimot. Kaya mga bossing, ipi-play natin itong video na ito para lang itong si Sandro Marcos ay makaalala, si B B M ay makaalala. Well, yan si Martin Romualdez, wala namang pakialam dito kay uh, Marcos Senior kasi hindi naman niya kano-ano yan. Bukod sa tsuhin lang, naging tsuhin lang niya yan, naging extended family sila niyan dahil nga napangasawa ni Marcos yung kanilang tiyahin ba o uh, uh, lola ba or whatever, basta si Imelda. So, Sandro Marcos, sana nakikinig ka ngayon, ito para sa'yo, baka sakaling nakakalimutan mo. Ganito ipinaglaban ni P R R D yung inyong pamilya.
To unite this country. If, if you are now the president, you have to unite the country. You do not go there to divide people. Alam mo, sabihin ko sa'yo, all Ilocanos, hero nila si Marcos, and they want the, the, the president buried there. For as long that uh, it, uh, that, that issue hangs, wala tayo, it will remain a divisive factor in our society, in the Republic of the Philippines.
Yung pagkakaibigan niyo ni Bongbong Marcos has something to do also with your decision?
No, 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 no. Hindi yan, that is, ano, that is the reality of governance. I want to unite this country. We cannot unite this country if all the Ilocanos.
Again, ha, again mga bossing ha. Uh, this is during ano ha, during uh, campaign pa lang ito ha. O, sinasabi niya na talaga kasi may nakalagay sa likod eh, Pilipinas twenty sixteen. So parang botohan pa lang yata ito. So nangangampanya pa lang sila. So tinanong na siya kung ipalilibing mo ba sa libingan ng mga bayani ang ang uh, Marcos Senior. Sabi niya, well, meron ng ruling eh ang uh, Supreme Court. And uh, it's been a long time that uh, Marcos Senior has been there na talagang nangangarap na mailibing dyan. And for the longest time, eh, kumbaga sinunod naman natin yung gusto nila. It's time to heal. Uh, patapusin na tong politika, magtrabaho na tayong lahat, ilibing na natin yung mama, and then move on na tayo. O, so, yun yung sinabi. Paulitin natin, napakaganda talaga ng mga pinagsasabi ni P R D dito.
That is the reality of governance. I want to unite this country. That issue hangs, wala tayo, it will remain a divisive factor in our society, in the Republic of the Philippines.
Yan, ganyan din ang sinasabi ni Inday Sara, divisiveness. Oh. Ito pong sabi ni Inday is yung kanyang confidential funds eh, uh, nag, uh, parang uh, nagsusulong ng division sa bayan natin. So ayaw niya na nun. Uh, this one, uh, according to P R D, uh, yung uh, Marcos Cory, Marcos Cory issue na yan, uh, na-divide na niyan yung Pilipinas for how many decades already. And it's time for, for us to move forward. Umalis na tayo sa uh, anino ng Marcos at saka ng uh, mga Aquino. Eh, kaya lang, bumalik tayo eh. Hindi tayo nakinig eh. Ewan ko ba kung bakit. So, yan sinasabi ni P R D dito. Ito, kampanya pa lang to. Kampanya, sinabi na niya, tataba lahat ng mga isda dyan sa Manila Bay. Tataba lahat siya. Uh, pakala, pala, eh, tatapon natin dyan yung mga isa-salvage natin mga kriminal. As in, ha, kampanya pa lang. Sinabi niya, sinabi niya na mamamatay mga adi, sinabi niya na babahan dugo. Pinoto pa rin sila ng tao. So, ibig sabihin, talagang sobrang gusto na talagang ta- talaga ng tao na makakawala dyan sa mga Aquino, mga Marcos, to the point na magagambol na sila dito sa siga at saka bastos ang bibig para mamuno sa bayan. Kasi nga, for the longest time, we've been led by mga statesman. And lagi naman tayo sumasablay. O, eto, hindi statesman. Yan ang yung ginawa sa Pilipinas. Pero may natutunan ba tayong aral? Wala. Bumalik pa rin tayo sa dati eh, di ba? Bumalik pa rin tayo dun sa pamilya, pare, dalawang pamilya na for the longest time eh, hinawakan ng Pilipinas. Pero imbis na tayo umunlad, bumagsak naman tayo. Six years, medyo umunlad tayo kay P R D. Pero after, anong ginawa natin? Bumalik ulit tayo dun sa nakagawian natin na statesman like, pero wala namang mga tibay na maaasahan. O, ganito katibay, nagka, ano pa lang, hindi to, hindi to trapo. Kasi tinan mo, ayaw ng lahat ng mga reporter na yan yung naririnig nila sa kanya. And that's uh, sa parehas na ano na yan, pagkakataon na yan, binabati ko siya habang siya ay ini-interview.
Kung pagkakaibigan niyo ni Bongbong Marcos has something to do also with your decision?
No, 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 no.
Oh, yan, ang tanong sa kanya, kaibigan mo lang siguro kaya nagdidesisyon ka na ganyan. Sabi niya, hindi. Ito ba kayo? Tagal-tagal na niyan. Eh, bata pa ako, patay na yan. Bata pa ako, nandoon yan sa museum nila. Eh, baka pwede ilibing na natin yan.
Hindi yan, that is, ano, that is the reality of governance. I want to unite this country. We cannot unite this country if all the Ilocanos have nurtured this kind of uh, sentiment. You have, some, someone has got to give. Eh, ilibing mo na lang yan para tapos na. Total, ako, ganito, yung pagpatay ng tao, wala na. Pag, uh, for this country to survive the next, we have to unite the people.
Sir, hindi ba magkaroon ng division, sir, kung ililibing?
And I so not think so.
So sir, are you saying na parang it's about time to move on?
Ayan, sabi, hindi, sir, kung ililibing mo ba yan, hindi ba talaga, hindi ba lalo magkakaroon ng division? Paano ba marara- magkakaroon ng division pagka eh, nil, eh, nilibing mo yan? Eh, noon pa merong division. Iyan nga yung dalawa ng division, division ng mga Marcos at saka division ng mga Aquino. Uh, yung Pilipinas ay nahati na sa dalawang division. So, in order for us to unite, eh, kailangan natin ano, kailangan natin ng kumbaga isang isang malaking malaking hakbang in order for us to be successful, o, di ba? Kumbaga, ito yung nakita ng ano, uniting factor. So, ang tanong eh, ng mga reporter is, baka maglalo magka maging maging uh, uh, magkaroon ng division. Diyos ko, matagal nang meron. I-unite ko nga, kaya ko nga gagawin yan.
On po.
Ko yan. He said it. It's time to move on.
Kung sakaling manalo kayo, kukonsultahin niyo po ba, sir, yung mga martial
Ah, yes, of course, of course.
Ayan o, kung sakaling manalo ka, tinan mo ah, si P R R D, hindi siya hindi siya kiss ass, hindi siya ass white, katulad ni ano, katulad ni Romualdez na kailangan niyang ano, kailangan niyang maging, alam mo yun, halikan yung tumbong ng <laughs> ng uh, lahat ng mga political clans sa Pilipinas. Lahat ng mga oligarko kailangan maging kaibigan niya. Lahat ng ganito, lahat ng ganyan kailangan maging. Ay naku, Ma'am Kish, good morning. How are you? How is your no? How's your tummy? I hope you are doing uh, doing well now. Ayan. Uh, ano lang, bigay pugay lang tayo kay uh, Ma'am Kish, uh, kay Ma'am Sheila Q. How are you? So, ayun. Uh, um, yun yung sinasabi natin na uh, kampanyahan pa lang ganyan na yan. Si, yung mga ayaw marinig ng, ng mga kalaban, mga dilawan at mga uh, yung mga dilawang eba, yung ayaw nilang marinig, sinasabi niya na. So, ito si P R D, noong twenty sixteen, wala talaga siyang pake whether magalit ka or hindi sa sasabihin niya. At twenty sixteen pa lang, eto na yung mga gagawin ko. Nagpakita na siya ng kanyang, uh, kumbaga, uh, maikling, ano, maikling uh, plano. Patayin natin lahat ng adik, ubusin natin lahat ng sumisira sa bayan. Pro-communist ako, uh, kakausapin natin sila, ipalilibing natin ng, uh, ang uh, Marcos dahil ang tagal nang dinidivide ng Marcos at ng uh, Aquino ang uh, Pilipinas. Pero tingnan mo, binoto pa rin siya ng tao, nanalo pa rin ng tao, o, di ba? Nanalo pa rin siya. So doon ka magtataka, tingnan mo ngayon si Martin Romualdez, umahalik siya sa paa ng mga komunista, umahalik siya sa paa ng mga dilawan, umahalik siya sa paa ng mga uh, mga kapwa, kapwa niya, mga congressman na hindi naman makapagpakita ng kanilang mga uh, gastusin or ginastos. Umahalik siya sa paa ng lahat ng ano, kumbaga, uh, as early as now, he's trying to be friends to all and enemies to none. Oo, ginagamit niya na yon sa kanyang uh, imahe as early as now. O, si P R D, hindi. Ibahin mo ko ang uh, politika ko. Pag ano yung gusto ko, kung ano yung sa tingin ko tama para sa bayan, yun ang gagawin ko. Hindi ko na kailangang isipin ano magiging opinion mo, ano magiging opinion mo. Basta ito yung plataforma ko. At meron talagang akong masasagasaan. At sorry na lang, basta ang uh, direction natin lahat paangat. Ganun talaga ang buhay. Pero ano, ano ba si uh, P R D ba, eh, hindi na gano'n, hindi ba siya nag-succeed? Uh, hindi ba? Hmm. Sige, sige, i-play natin. I-play natin nung uh, ano na to.
Paano kung sabihin nila na hindi sila pumapayag?
Then I will use my judgment.
Ayun, no? So, paano kung sabihin nila hindi sila papayag? O, kung ano yan, kung uh, <laughs> si P B B M, sasabihin niya, ah, pag-aaralan natin, di ba? Kung si Tambaloslos yan, sasabihin niya, Uh, marami, marami bang botong may bibigay yan? Kung maraming botong may bibigay yan, dyan tayo, di ba pa? Ganun yan. O, pero kay P R D, kakausapin niyo pa ba sila? Oo, kakausapin ko sila. E, paano pag di sila pumayag? Eh, ganun talaga buhay. Wala tayong magagawa. Hindi tayo pwedeng, uh, ano, hindi tayo pwedeng umabante ng hindi sila, hindi sila, kung ayaw nila sumakay doon sa pag-abante, eh, may iwan sila. Ganun lang yun. Basta gagawin ko bilang isang leader, trabaho yun ng leader mag-decide. O, magiging masakit yan sa'yo, magiging uh, mararamdaman mo yung effect niyan, but mag, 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 magpa-prosper tayo. Magsasucceed tayo. Yun ang uh, sinasabi ni P R D. So, ganun talaga. Minsan, uh, for you to achieve success, kailangan mo talagang magsakripisyo. Kailangan talagang may maisakripisyo. Eh, fortunately, nung kay P R D, ganyan, ngayon, ayaw nilang magsakripisyo. Gusto nila, mga tao lang yung nagsasakripisyo.
Okay.
I said we need to unite this country.
Para sa firm, very firm. Oh. Uh, paano pag ayaw nila? I said we need to unite. And in order for us to unite is para mailibing yan. Yun ang mag-unite sa atin. Yun ang decision ko. Wala tayong ano, wala tayong pag-uusapan. Yun na talaga yun. O, diba? Kailangan firm, calm and assertive.
Then I would submit it na sort of a consensus, hindi na plebiscite, it's not a legal. Uh, then I would decide what is best for this country.
O ayan, Sandro Marcos, nakita mo. O, kampanya pa lang, kahit maraming mga galit kay P R D, kung sakali mang dahil dito sa statement niya na to, eh, man, ano, hindi siya manalo, okay lang. Tingnan mo, wala na talagang kapangyarihan ng mga dilaw. Kasi imagine mo, sa dami ng botante ng mga dilaw, sinabi na to ni P R D na ipalilibing niya yung, yung numero unong kalaban nila. <laughs> Pero hindi pa rin natalo si P R D. So ito, Sandro Marcos, sana mapanood mo to. Ang saya-saya nyo pa dito. Oh, kumbaga pinaglaban kayo ni P R D. Pero tinan nyo ang ginawa nyo. Ayan, oh. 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 Oh, hindi ba? Oh, yung mga yayamanin yung mga sasakyan pa. Oh, yung mga, oh, boom. Hmm, medyo antok-antok pa. Oh, bigyan natin ng ano yan, right? So, si Madam, oh, ang mga jowa niya na mga ganda. Ayan na, dahan-dahanin natin. So, syempre, tagal natin inantay ito eh. Oh, ayan na, mga, oh, di ba? Yung mga shades na mamahalin. Pa, oh, yan. Ayan mga nagawa ni P R D sa inyo.